Ayan, at pinalabas muna natin ang ating mga kambing na quality. Abay, kinakain kambing din pala rin kahit galing ibang bansa. Oh, handa mo ng Pilipinas yung kinakain. <laughs> Yan ho. Si Tisay, si Onyok, at si Cardo. Tapos ho, yung iba naroon sina Big Mama sa kanilang bahay. Yan ho, si Cardo talagang tuloy sa pagtaba na ngayon. Yan ho. Ay ano pang hinihintay nyo sa mga magpapababa? Tapos kaya nga ay sadyang nataba na talaga, ay nakakapangain ho ng ayos. Dahil ho ang kumpay ay meron ng labangan. Yan ho, napakalaking bagay na rin labangang are. Dahil ho ubos na ubos ang kumpay, kahit ho sanga kinakain ni Cardo. Yan ho ang ating mga quality kambing. Yan si Tisay. At yan ho eh, may sampa na ng full blood US. Yan ho. Kulay pula ang sumampa dito. Ya, baka lalabas ang ibang yan. Eh, nyok! Sige, nyok. Kala mo kaya mo yan. Nyok! Yan ho, at si Tisay ating liliguan mamaya. Yan, si Cardo. Talaga namang maskuladong maskulado na. Yan ho. Yan ang ating mga quality kambing. Yan ho. Imported. Nakakapag-unat-unat. Mag-unat-unat doon. Si Onyok ang kulit. Inilabas ko nga hot kuwan, hindi makapag-unat-unat eh sa kanyang kulungan. Ay di din eh makalag gala-gala. Ah, ah, ah. Oh. Oh, <laughs> makulit. Ang kulit ni Tisay. Aba, tanga naman ito si Unyok. Yan at pinaggagala natin si Tisay at makapag-unat-unat. Yan ho. Are ay galing Australia. Hindi ho, are busog, are gutom pa, gaya lang talaga.
Yan yung i-deliver no.
Oo, yung kinuha ko sa farm na. Oh. Yan, ating ipinamamasyal si Tisay, oh. Ang dami pang viewer.
Picture, picture, picture. Tisay. Ang idinating yung sakay sa L3. Tisay, picture, picture.
Yan, titistingin din natin ipastor si Tisay kung kakainin ang mga nasa tabindaan. Itong ating imported na kambing. Kung kakainin ang mga nasa daan damo. Kainin mo kaya yan?
Lapit-lapit mo, inay.
Maarte? Maarte rin. Abay, kinakain kambing din pala rin kahit galing iba. Oh. Handa mo ng Pilipinas yung kinakain. <laughs> Oh, yan. Matakaw rin eh.